Ikaw nagsisemento tapos isa lang ang spatula nyo, dito lang gagamitin mo.
Oh.
Nangailangan sa mga katulad namin ng mga skilled worker.
Oh.
Alam na.
Eh, extra ka pa doon, kuya.
Oo, siyempre ah. Ayan mga ka-wonder, dito tayo ngayon sa Sabon Station Agno. Ay, ito mga ka-wonder, kasama ko si Wonder Nanay Vlog.
Hello mga ka-wonder, nagsimento tayo ah.
Ayan. Kasi mga ka-wonder, nakita ko ito nung nakaraan, nagsimento. Sa ibig sabihin, may talent din pala siya mga ka-wonder sa pagsimento. Kaya mga ka-wonder, kung kailangan nyo ng ano, ang tawag pa sa ganyang trabaho ba yaw? Mas, ano? Skilled worker? <laughs> Mga ka-wonder, kung kailangan nyo ng skilled worker, message nyo lang si Wonder Nanay Vlog. Ayan, siyempre mga ka-wonder, tayo sa Sabon Station Agno kasi, ayan o. Ayan o, basa. <laughs> Ayan, lakas kasi ng ulan kahapon, kaya pumasok yung tubig dito sa loob. Ito mga ka-wonder, lagyan namin ng harang dito. At syempre, may drainage yan. Ayan o. Para kung sakaling ano, malakas yung ulan. Ayan. Kasi mga ka-wonder, binabaha dito eh. Ayan o, nababasa ah. Kaya ngayon, magsisimento si Wonder po, Nanay Vlog. Ayan. Para, ano, dito natin siya ilagay mga ka-wonder. Oh. Ayan. Okay.
Kuya, ano ginagawa mo?
Ha?
Ano ginagawa mo?
Pag ano, nagsimento kami kasama si Wonder Nanay Vlog.
Ah, yun si Wonder Nanay Vlog.
Day, pag ikaw nagsisemento tapos isa lang ang spatula nyo, dito lang gagamitin mo.
Po, kuya. Oh. Kamay-kamay na lang.
Oo ah!
<laughs>
Ito yung bagong ano ngayon, bagong sikat na tools.
Bagong paraan.
Kamay. Oo. O, di ba maganda yung pagkamasa?
Maganda.
Ano masasabi mo sa trabaho ko?
Mas okay, kuya.
Mas okay, di ba?
<laughs> Mas okay.
Oo. Ba't tumawa ka? Ayos mo.
Hindi, mas okay kasi.
Ha?
Parang ano, baglapok.
Parang lapok lang, ganon?
<laughs>
Ba't parang tawa-tawa ka dahil? Parang ano, parang hindi ka nagtiwala, wala kang bilib sa akin ah.
Meron, kuya, kaya nga ang ganda ng pagkalagay mo.
Ha?
Ano yan, kuya, yung anuhan ng tubig?
Oh, drainage ba?
Drainage, tapos
Oh, pag ano dahil, pag umulan, dito, ikutin mo lang dito. Ayun oh, isa.
saan?
Ayun oh.
Tignan natin yung ginawa ni Wonder Daddy.
Oh.
Ah, yeah, may takip.
Oh, may takip to dahil. Tapos pag pumasok yung tubig, buksan mo lang to para lalabas yung tubig. Siyempre dito banda dahil, ayusin ko to.
Oo.
Eh, lagyan din siya ng daanan. Dapat maganda yung pagkamasa niya para ano, para siyempre yung mga ka-wonder natin, mga kasabon natin na makita nila, mapabilib sila. Wow, ang ganda ng pagka ano. Ang ganda ng, di ba? Ano siya, di ano siya, di ba?
Maganda yung pagka ano niya, pagka ang tawag ko dito?
Masilya?
Pagka masilya, oo.
Oh.
Diba? Believe sila ngayon sa akin.
Oh, bumilib sila kasi kahit kamay lang nakamasilya ka.
Oo. Oo. Tsaka, siyempre, pag ano dahil, pag nangailangan sila ng mga katulad namin ng mga skilled worker, alam na.
Oh. Eh, extra ka pa doon, kuya.
Oo, siyempre ah.
Ah.
Hindi na kailangan ng mga tools-tools ng mga ano, kamay lang pwede na.
Kamay na diretso, pwede.
Oo ah. Yan tawag yan dahil diskarte.
Mm.
Oh, di ba? Ano masabi mo? Di ba maganda?
Maganda.
Oo, sabi ko sa iyo eh. Ganyan yun dahil tamang pagmasilya, tapos iganon-ganon mo lang siya, oh.
Para kuminis.
Oh, kuminis. Papantay na yan.
Mm.
Ayun, oh, tingnan mo, di ba pumantay?
Oo.
Oh, ngayon to, siyempre dito rin. Mamaya si Doc Novero, makita niya to. Tingnan mo, matutuwa yun sa akin.
Magpapagawa din si Doc.
Magpapagawa yun si Doc.
<laughs>
Tapos dahil chichick ko yan sa ilalim.
Mm.
Para ano, talagang okay yung pagkagawa. Wala masabi mo?
Ayan, okay na.
Okay, di ba?
Okay na, hindi na tayo babahain sa loob.
Oh, yeah. Eh mga ka-wonder, ganun lang tamang diskarte. Kung wala kang tools, kamay.
Mm.
Di ba? Dapat mo galing si Wonder Kuya, oh, di ba? Ang ganda ng
Oh, 'di ba ang ganda ng pagkagawa ni Wonder Nanay Vlog?
Wonder Nanay Vlog.
Oh, hindi na kayo papasukin ng ano dito, ng baha.
Oo. Finish yan. Baha. O, day, ano masabi mo?
Ayan.
Okay na?
Okay na kuya, di na ako magrereklamong babahain.
Oh, sige. Hindi ka na magreklamo babahain.
Hindi na. <laughs>
O, di ba? Ganun lang, diskarte, day. Siyempre, kung wala kang tools, kamay.
Para-paraan ba?
Para-paraan, oo.
So, ayun.
Ayan. See you sa ating next vlog.